So, alam niyo guys, dumating na ang aking parcel na mini microphone Android. Kaya ito, bubuksan na natin. Ang nabili ko ay mura lang siya. Mm. Galing sa TikTok. <laughs> Oo. Wow. Ay, oo. Wow. Wala siyang bubble wrap. Ito lang ang nakalagay. Oo. Oo. Tingnan nyo ha, walang bubble wrap. Pero, ano, nakasealed naman siya. Sobrang ganda niya. Oo. Nakas nakasealed siya. Mm. Mm. Isa lang yung nabili ko. Oo. Meron siyang bali, ano ito, hindi ko alam kung nakaseal do. Sabi niya nakaseal daw eh, kaya naka-discount naman na. Mm, paano ito buksan? Ayun, oh. Walang laman ha. Mm-mm. Tapos, ay, ang ganda. Hello, shout out sa inyong lahat. Magandang magandang hapon. Ayan, oo. Ayan ito, oo. Meron din siyang, ano, meron din siyang ilalagay doon sa, ano, sa, basta yun na yun. <laughs> May charger, may i-charge dito. Tapos, nasaan yung charger niya? Ah, ito may manual naman, oh, may manual. Hmm. Babasahin ko yan mamaya. Mm. Tapos ano to? Ay, yung ano, ito yung yung ano sa charger, oo. Mm. Ayan, charger. Tapos yung microphone, pwede siyang ilalagay kapag habang nagsasalita ka, ilalagay dito, oh. Hello everyone, magandang magandang hapon. Mm, di ba? Mm-mm. Ganda, oo. Tapos ito naman, yung, hindi ko alam kung saan ito ilalagay. Siguro dyan, i, ano, dito siguro ilalagay. Hindi ko alam. Ay, dito siguro. Mamaya na lang siguro titingnan ko kung gumana siya. Android naman daw. Mm-mm. Kaya gawin na natin para iwas maingay. Mm-mm. Habang nagbablog ako, iwas maingay para ano, para, para hindi sasakit yung tainga ninyo. Tama man. Kaya maraming salamat. Bye! <clears throat> Bye! <laughs> Pakit muna. Bye! Maraming salamat po.